Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alerto to all senior citizens, ang balitang ito ay para po sa inyo. Isang panukalang batas na naglalayong isama ang senior citizens ID sa eGov PH Super Apps. Ito'y napakalaking tulong po sa ating mga lolo at lola upang mas mabilis niyo pong ma-access lahat ng serbisyo na dapat niyo pong makuha. Ang balitang ito ay nakalap sa philstar.com.ph. Isang panukalang batas na naglalayong isama ang Senior Citizens ID sa eGov PH Super Apps ay inihain sa Kapulungan ng mga Kinatawan na may layuning matugunan ang digital gap sa pagitan ng ating mga senior citizens at serbisyo sa lahat ng ahensya ng gobyerno, pribadong establisyimento at local government unit o LGUs bukod sa iba pa. Sa House Bill No. 9704, binigyang diin ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes ang pangangailangan para sa mga senior citizens ID na isama sa digitalization at technological advancement dahil ang mga matatanda ay madalas na nahihirapan sa paggamit ng mga digital interface na maaaring humantong sa kanilang pagbubukod sa mahalagang benepisyo ng gobyerno at mga serbisyo. Ang panukalang batas ay naglalayong pagsama-samahin ang aplikasyon ng Senior Citizens ID upang matugunan ang mga alalahanin ng ating mga senior citizens sa loob ng eGov PH Super Apps upang siguraduhin ang pantay na pag-access sa mga serbisyo ng gobyerno anuman ang edad o teknolohikal na kasanayan. Isang proyekto ng Department of Information and Communication Technology, ang eGov PH Super Apps ay nag-aalok isang portal para sa mga multi-sectoral government transaction and services na nagpapadali para sa mga Filipino sa buong mundo na ma-access ang kanilang dokumento, permit, identification at clearance ng gobyerno. Ang pagtatag ng mga application ng Senior Citizens ID sa loob ng eGov PH Super Apps ay isang maginhawa at madaling paraan para sa mga matatanda na makakakuha ng mga Senior Citizens ID card na nagbibigay ng kanilang pag-access sa iba't ibang serbisyo ng gobyerno at mga diskwento. Sa isang pahayag, sinabi ni Senior Citizens Party List Ordanes na nakilala niya na maraming matatanda ang walang smartphone o access sa internet. Gayunpaman, sinabi niya, ang mga walang access sa digital service ay maaaring pumunta sa kanilang munisipyo o city hall upang humingi ng tulong. Aniya, maaari din silang mag-enroll sa LGU system o anumang mga opsyon, ito ay mas maginhawa para sa mga nakakatanda. Dagdag pa niya, na-streamline ng kanyang panukala ang proseso ng aplikasyon, bawasan ang mga burokratikong hadlang at magbibigay daan sa mga nakakatanda na mabilis na ma-verify ang kanilang pagkakakilanlan at pagiging karapat-dapat para sa mga serbisyo sa pamamagitan ng isang user-friendly na digital platform.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!